Pinaka na-inspired kami mag buo ng team, specifically dito sa Panganiban. Sa dami rin ng players na taga-Payo na nangarap, buda nakikita namo na talagang willing magpursige, na naniwara na one day makakaya nilang abuton yung mga naabot din ng ibang naging successful players sa isla.
Inot sa inot, 5v5 po talaga kaming team.
5v5 talaga kami. Tapos biglang biglang may mga pa-tournament na ano, sinalihan namin.
Yung coach namin nag-decide na sumali kami sa 3x3 Provincial. At sa awa ng Diyos, nag-champion kami.
Hanggat sa, yun, doon na-build yung aming team.
Hanggang sa makaabot kami sa qualifying para sa Palarong Pambansa.
Anya ni nadaog sa qualifying for Palarong Pambansa, nadaog kami ning NCR sa first game.
Nung natalo kami ng NCR, akala talaga namin wala na kaming tsansa na makarating ng Palarong Pambansa.
So unfortunately, nag-back out yung Mimaropa. So isa lang yung kailangan umakyat. So kailangan na nilang banggain is yung powerhouse team ng Calabarzon.
Pero kami nagpatinag na madaog otro.
Nung gabing yon, pinag-huddle kami ng mga coach namin, ibigay na yung buong best.
And dinaog namin yung Calabarzon. And yun nga ni, nagpakadaogan namin Calabarzon na sobrang proud kami syempre sa sarili namo ta pambansa na yung pambansa ni next na ano namo na laban.
Bale, yun ngani, nanghinayang kami ta mi kami nanggana ning bronze. Pero tinao man namo yung gabos na best namo. Tapos, ay, bale, nanghinayang ta sayang ngani, sadong points lang, ay, sadong point lang.
Sabi nga nila, pag once na nakarating ka doon, you already called a champion.
Okay lang yun na, okay lang maski mi kami naka-bronze, maski kinapos kami mi maka-bronze. Okay lang yun, at least, ano, at least binigay namo yung best namo paglaban namo dun sa Palarong Pambansa.
Every time na meron kaming mga games or sinasalihang liga, hindi nawawala yung training.
Nag-training kami ning talagang hard, na talagang maski pagar-pagar na kami, kaipuhan na mag-training ning mag-training para magtibay lalo.
Of course, tapos yung mentally prepared sila. So, nag-start kami parate, huddle, kung individually, paano i-improve yung skills nila.
Mindset talaga namo, pinakainot sa gabos, manggana, perming manggana tabi.
Before naman sila dumating sa Palarong Pambansa, grabe yung hirap na dinaanan. From clustering, since binago yung scheme ng palaro. So, nag-start kami dito, and then Tabaco, tapos Legazpi, meron pang clustering sa Laguna. So, pinaka-importante yung meron silang tiwala sa isa't isa.
Tapos ko lang yung gibohon ko sa eskwelahan, tapos sa baray, naglilimpya, gatabang sa magurang. And dahil ito na ngani, pwede na ako mag-basketball, igwa na ako time para mag-basketball.
Binabalance ko na eh, binabalance ko na para walang masabi yung mga pamilya ko na puro na lang ako basketball, ganyan.
Pag-abot sa pag-adar man, iyo man ako gapabaya na masibayan ko yung pag-adar ko dahil sa hilig ko. Siyempre, importante pa man yung ikan natapos na degree. And gusto ko man masuklian yung mga paghihirap ng magurang ko.
Maski inano kasakit yung hanto ngani pag-basketball, mga ikan man mag-abot na injury, mga unexpected na ano. Pagpatuloy lang tabi kamo kung gusto nyo talaga ning magpanyaw ning basketball, patuloy lang. Maski kan sa inyo gadaw ning kadigi kamo, patunayan na lang tabi ninyo sa mga yung nagadaw sa inyo na kaya ninyo.
Isa nang mawara na yung tiwara sa kilang sadili. Siyempre, disiplina.
Tsaka kusog ning buot.
Pagbutihin nyo. Oo, mahirap makuha, pero nasa inyo yan kung pupursigihin nyo. Pursige lang.